Yan oh, may float. Ganyan yung gawin niya, oh.
Oh, kaganda. Akin na lang po itong isa, ma'am.
Ganda. Ate Loida, Sir Robert, tingin niya daw isa.
Thank you, thank you po kay Sir at kay Ma'am Loida.
Thank you so much po.
Kay
Yan oh, may float. Ganyan yung gawin niya, oh.
So, ayan guys.
Makikita mo nyo sa araw na ito at maging sa ilang government ano offices.
Tinda na naman tayo. Ayan, kagagaling lang namin sa bayan.
Yan ang suot nila ngayon.
Agahan to guys.
So ayan na, may eroplano dumaan.
Puno ang ating sasakyan. Nagkakaraywara ito'y tinapay ni. Sakto yung ano eh, pagdating namin, saktong bill eh sa school.
Ayan, at ilaw na sumusundo. Oo, pati yung star na bababago na naman sa ilang araw dahil magpapasko.
Dito pala sila ate.
Oo, di ba, yung ang lagi nating pailaw, December 1, abangan ninyo yan. So, yan ang mga nakikita natin dito. May tanong si Don Don, ano ba, depende sa ramdam, multo ba yan?
Jede, pasyal ka na naman, Jede.
Ano yan?
Hindi pa sila nag-ango doon?
Galing ka Duweng?
Hindi.
Pasalubong mo galing ka Duweng?
Yung pabuto, ging adobo niya, ay ging kan. Bill na guys.
Chicken po. Tapos no chocolate po.
Saan ba yung ballpen mo dito? Ah, ito. Para ko paste.
Dalawang large na.
Meron ba? May 25, 35.
Video na lang po, wag na chicken.
Naubos na yung kanina, 25.
Chicken
35.
Uy, chicken ba yan? Ako din. Dalawa.
Meron yan, yung buhos mo na dyan. Nabigay mo na yung 100?
Isa lang po.
Te, sa inyo, te.
Chicken.
Anong chicken? Yung ilan?
Ikaw hiluan na lang tao?
Ante Ligaya! Dito ka.
Taro.
Oo, mamaya, wag mo munang kunin yung sa may kuhan. Ilista yun.
25, binibigay ko na.
Be, benta mo ng chicken si ate yung
25. Ay, 35.
Kuya, tama ka rin,
Walang kanin.
Yes, ay! Chicken pastel, walang kanin.
Magkano po yung ano nito?
Sa'yo na.
Isang winter daw yan, oh. Palitan mo yung isang taro niya. Dalawang taro lang.
Kaya magkano po ano niya? Pork sisig po. Pork sisig po. Na wala, yung hindi po rice. Yung wala.
35. 35. May sisig dyan?
Ano ate?
Ante, sisig with rice po.
La, siomai with rice na lang po.
Ah, saan sila na? Chicken pastel ba tayo?
Ate, chicken
Fried chicken. Sige lang to. Yung tagila ng fried chicken. Ha? Ikaw mag-ano?
Oh, pause na kayo. Oh, 1, 2, 3.
Tanggalin ko. Sana si Flo, ayun.
1, 2, 3. Yung kamay mo naman, tita. Oh, isa pa. Oo, lahat kayo. Batchan na kasi mama.
Wait lang, ante. Bayos ko na mukha.
Ante. 1, 2, 3.
With no pearl yun sa kanya dito, oh. Ay, Sa kanya.
Yan. Mga suki bells.
Sa kanya.
Dapat ante, hindi yan stolen ha.
Sino pa may order sa inyo ng milk tea? Wala na?
Kakagulo sila.
Walang flavor?
Anante, kamusta ka naman?
And guys, try natin yung ating, ano ba to, Dutch, hindi, Chucky Float.
Kulang ng ano yun. New! New!
Oh, baka gusto niyo yan. Oh, Coke float.
Magkano ba yan?
<laughs> Sabay, ay, Coke float.
Ano lang yan? 29.
Ano to?
Hindi, may Coke, merong Chuckie.
Magkano yun, David? Ay, kunin mo
Hindi,
Ano?
muna eh.
ano yung kwan? 15 yung...
Masarap be? Yung Chuckie float.
Chicken pastel?
<laughs> Chuckie float. May Coke float din. May
Chicken skin daw, dalawa.
May float din kami, mayroon din siyang ice cream.
Milo float.
Ha? Thank you.
Baka kasi magsawa na kayo sa milk tea. <laughs>
Dapat sabihin ko,
30.
May ano na rin, coffee ice.
Santi Ligaya daw, ano?
Ice coffee.
Ice coffee meron. <laughs> Santi Ligaya isang 1.5 daw. Na Coke ang ilagay mo.
Nagabayo pa ito.
Lagyan ko ng suka to.
150 nantay.
Opo.
Oo, yung sa Jollibee.
Dapat yan, magdagdag na lang kayo ng
Isang size niyan?
Dapat na-picturean ko pala.
ano, ng yelo.
Kaya nga, hindi ko nang pinicture.
May lupus kayo na?
So, ayan guys, try din natin yung Coke float. Gusto mo din sa'yo ano? Sprite. <laughs> May Sprite din ba?
Ano sa'yo, Je?
Anong flavor ay? Strawberry.
Ano? Paarte naman to?
Hali. <laughs> Wala strawberry ba ganyan?
Wala kayong syrup na strawberry?
Saan taligaya kaya? Ano gusto?
Para saan ba yun?
Yung?
Yung mga ganong flavor.
Doon, meron din doon. May parang ganyan din siya. Parang strawberry siya. May blueberry.
Po.
Saan yan? 24. Tapos, ang kanin ulit.
Ay, pipilitin ko na po.
Wala tayong machine nung ano, ipatwirl.
Oo, ano kasi yun, mahal. So, mag-DIY ka na lang.
Isang cup.
Ooh. Masarap ba ito yung ating bagong ano?
Sarap ito. Sa akin.
Paninda?
Ako
Pero yan, hindi ko.
Kain po tayo.
din, gusto ko din. Bakit?
Aba, pag natikman mo, Coke float to.
Mas masarap ito, ah.
Siyempre, mas masarap yan, Milo.
Ano yan, Milo? Yung sa'yo?
Yung sa akin, Chucky.
Ko. Yung sa'yo.
Ito, Chuckie.
Ito, parang ko, no?
So, ayan mga ka-dragon, may dinonate nga palang payong si Sir Robert at Ate Loida para sa mga bata.
Yan. Thank you so much po.
Kasi yung nakaraan na nakita niya sa video, yung ano, sumusugod sila sa ulan na mga walang payong, basang-basa. So, ayan. Bumili kami ng 50 pieces na payong.
Ginagawa nilang payong yung kanila.
Kaya lang ano, tag-araw na rin yata.
Well,
Nagamit pa rin naman ah.
pwede pa yan? Pwede na ito sa... Iikon natin muna eh.
Yan. Thank you so much po, Sir Robert at Ate Loida.
Ilang pieces to?
50.
Wow. Ah?
Pwede ah. Buksan mo nga yan dyan yung isa, try mo lang.
Ah? Tayo.
Pakita mo lang.
Ano to, pang babae, pang lalaki? O puro pang kwan lang?
Unisex.
Ang ganda. Para ako nasa Korea.
Pwede yan pang lalaki.
Oh, kaya nga, oh.
Kasi ano naman yung kwan niya eh.
Ito, ang ganda, oh. Ay, matutuwa naman mga ubing dito.
Yan, pwede na yan.
Oh.
Hindi yan paninda guys. Sinabit lang namin dyan.
Para mabili.
Para pag ano, ibigay na lang natin. Kapag ipamigay natin yan kapag ano, maulan.
Umulan.
Tapos pag may nakita tayong mga batang mga walang dalang payong. Kasi yung iba ano lang eh, tamad lang magdala ng ano payong.
Paano marami, ayaw nila ng marami bitbitin.
Sakto yan pag umulan yan. May magagamit na sila.
Baka mamaya may magbili na nito ang Tiligaya, ah. Ah, kahit din pala sa kwan.
Yung green at blue, pang ano pwede yan sa lalaki. Hindi yata kasya.
Doon sa kabila. Kaya mo meron pa eh.
Tapos ano guys, ang bait nung may-ari kasi nagpa-free siya ng ano, dalawang payong.
May, yung may-ari mismo?
Dahil dalawa kami na Ate Joanne, dalawa rin yung binigay niya. Dapat pala ano eh, sinama namin kayo.
Lahat-lahat.
<laughs> Para limang ano rin, limang payong.
Lahat na lahat. Ay, talaga. Oo, hindi na.
Nakadami pa.
Di mo ba alam kanina dun ay? Si Gigia kanina. Siya na ang nagakalong sa kaldero, siya na nagasubo.
Mas matibay ang ganyang klase kaysa yung ano, tela na manipis.
May panpato ang dito ko.
May whistle pa. Maraming magtanong dyan. Te, magkano yung payong?
Ah, sabi na nila ko dyan.
200. Charot. <laughs>
Yung pa oh.
Tininda. Kasya.
Ah, last two. Last 2 minutes. Ah, diba?
Yun. O, diba?
Ay, ito pala. 2, 4, 6, 8, 10, 11, 14, 16, 18, 20, 24, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 38, 40, 42, 44, 45, 48, 50.
Wow, kaganda. Akin na lang po itong isa, ma'am.
Ganda.
Ay, pang...
Ate Loida, Sir Robert, tingin niya daw isa.
Oh.
Thank you, sir.
Bata ka ay.
<laughs> Wala pa nga. Ayan na lang, picture tayo.
Thank you, thank you, thank you po kay sir at kay Ma'am Loida.
Thank you so much po.
Kay,
Yan.
Ayan.
sana'y mag-ingat po kayo.
Sana po marami pang blessing ang dumating sa inyo.
Sabi ni Sir Robert, ipasemento rin daw natin yung sa may bomba.
Wow! Yay! Hindi na magtaring-dalong sante. <laughs>
Tapos palitan natin yung ano natin, bili
Bomba.
Nagalit mo man ako, sir.
tayo ng jetmatic.
<laughs>
Oo.
Tsaka pinaka Poso Negro guys nung ano.
Nagmait man. Kung sunada man.
Oo, yung unang bukas ko pa lang ante, sabi ko kaganda na.
Kaya nga, kaya mo lang ano, ba't eh?
Ha, gatang ka kiniiling.